Abay, daming ang high IQ plays ni LeBron James against the Raptors, binreakdown ng kanilang depensa to finish the game with 16 assists. Well, sa pinakaunang play nga natin ay mismatch na agad kay LeBron with Quickley guarding him. Kaya naman itong si Jakob Poeltl ay nakaabang to double team LeBron once na dumrive siya. But LeBron quickly reads the defense. Kaya ang ginawa niya, isi-set up niya si AD for a 3-pointer. Lumayo nga kay AD on the other side of the court para mahila niya pa itong si Poeltl, mga idol, at hindi na makahabol at makakontest pa kay Davis. At ang pinlano ni LeBron ay gumana, 3-pointer for the big man. Then with just 0.9 second left, ay dito ngayon naging matalino lang si LeBron at nang makita niyang dalawang Raptors player chasing Austin Reaves na balak mag-quick shot, ay hinayaan niya lang muna silang habulin siya. And as a result ng being patient ni LeBron, wide open tuloy itong si AD for another 3-pointer. At sa pick and roll nga dito with Jaxson Hayes ay nabasa niya na the Raptors defense doesn't really want to switch dahil mismatch kay LeBron itong sentro nila. Kaya nung bumalik na itong tao niya sa kanya at iniwan si Hayes, he just lobs it up, mga idol, hinayaan na si Hayes na sumalpak, another assist. At sa horn set naman ng Lakers dito, perfect read na naman ni LBJ sa depensa ng Raptors. Nakita niya ngang nakatalikod itong si Jakob Poeltl, mga idol, at walang balak na mag-commit dito kay Austin Reaves fully sa depensa. Kaya kahit wide open si Rui, hinintay niya lang, mga idol, na makalusot itong si Austin Reaves. Easy bounce pass, mga idol, high percentage shot for the Lakers. Another high IQ play for LeBron.